Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi ko naisip na sa minsan kong pagpapaubaya, imbis na gawin kang mabuting tao, dinala ka pa lalo sa impyerno. Ngayon sinasabi ko sa'yo, hindi na ako papayag pang gawin mong ginawa mo sa akin noon. Maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ako magagawang durugin.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ako magagawang durugin. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Hmm? Ano ba yan? Sino na naman bang naninigarilyo rito?
Bakit?
Ay, ay, kabayo! Ay,
Bawal bang magyosi rito?
Kuya Sendo, nakakagulat ka naman eh. Ano ba, kanina ka pa ba dito nakatayo sa may pinto ng kusina?
Oo. Busy-busy ka sa mga customers niya eh. Kaya hindi mo ako napansin.
Bakit naninigarilyo ka na naman? Sabi ko naman sa'yo, tigilan mo na yan eh.
Bakit kita susundin? Nanay ba kita?
Hmm? Pilosopo?
Hmm.
Basa pa yung buhok mo? Nakasuot ka na ng uniforme? Hmm, siguro hindi ka na naman pumasok, no?
Alam ko na lesson ngayon. Bakit pa ako papasok?
Kaya ka hindi nakakagraduate eh. Panay ka bulakbol eh.
Ikaw nga hanggang ngayon di pa nakakagraduate.
Eh, pangalawang course ko na to, no? Kapag nakagraduate ako, magiging abogada na ako. <laughs> Ipagtatanggol ko lahat ng naaapi.
Talaga? Ako na lang ipagtanggol mo.
No, eh hindi ka naman api. Api-apihan pwede pa.
Sigurado ka?
<laughs> Oo, oh, kaya akin na to sigarilyo na to.
Uy!
Aapakan ko ng ganito. Yon.
Grabe ka naman. Inapakan mo na nga, dinurog mo pa yosi ko.
Eh kasi, kapag buo pa yung upos, baka pulutin mo pa, tapos sindihan mo ulit. <laughs> At least ngayon, hindi mo na yan mapapakinabangan pa. Wala na, durog na.
Robert, dahan-dahan sa pagkain, anak. Baka naman mabulunan ka niyan.
Pasensya na, Ma. Kailangan ko pa kasi mag-aral eh. Marami pa akong kailangan basahin ngayon.
Baka naman mapabayaan mo na ang sarili mo niyan, Robert.
Hindi naman pa. Kumakain naman ako ng maayos eh. Medyo napupuyat lang, eh, pero nagbabitamins naman po ako.
Ay, mahirap talaga ang pag-aabogasya. Ang dami niyong kailangan pag-aralan.
Pero kayang-kaya naman, Ma.
Oo, alam naman namin yan. Kailan ka ba walang...
Hmm. Andito na ang paborito mong anak.
Rosendo, saan ka na naman galing, ha? Nagbulakbol ka na naman. Ha, Rosendo? Hoy!
Ayun, dumiretso na si Kuya sa kwarto.
Ay, nako. Ewan ko ba kung bakit ganyan ang kuya mo. Pareho naman kayo nang galing sa tiyan ko. Pero bakit magkaibang magkaiba kayo?
Anong ginawa mo sa pera? Pan-tuition mo yon. Bakit hindi ka nagbayad ng tuition? Nasaan na yung pera, ha?
Wala na nga, ma. Ano ba, paulit-ulit ka eh.
Mm, ayusin mo yung pagsagot mo sa akin. Ubos na ang pasensya ko sa iyo, Rosendo. Konting-konti na lang palalayasin na kita rito sa bahay.
Bigyan niyo na lang ako ng pambayad.
Akala mo ba ganun lang kadali maghanap ng pera, ha? Naunahan ka na ni Robert makagraduate sa college. Kahit ikaw ang panganay. Puro ka kalokohan. Pagod na pagod na ako sa iyo, Rosendo. Hindi naman kami masamang mga magulang sa iyo, pero hindi ko alam kung bakit kailangan mo maging sakit ang ulo sa amin ng papa mo.
Oh, bakit na naman? Ano yan?
Ha? Ikaw na nga kumausap dito sa anak mo.
Ano na naman to, Rosendo?
Yung pambayad ng tuition, winaldas na naman ang anak mong yan.
Ha? Hindi ka ba talaga titino? Ha? Gusto mo ba maubusan ng dugo ang mama mo pag disiplina sa'yo?
Kung ayaw niyo akong bigyan ng pang-tuition, ayos lang. Nung una pa lang sinabi ko na sa inyo, ayoko mag-aral. Pero kayo ito mapilit.
Ha? Kami pa may kasalanan?
Tama na, tama na, tama na.
Ha?
Nagdurugo na labi niya.
Umalis ka sa harap ako. Kung ayaw mong basagin kong tuluyan ang bibig mo, wala kang modo!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kuya.
Akin na, susi.
Ha?
Akin na sabi ang susi ng sasakyan.
Oh, eh bakit dumudugo ang labi mo? Nasaktan ka na naman ba ni Papa? Ano na naman ba kasi ang ginawa mo?
Sabi ko, akin ang susi!
Aray ko! Bitawan mo ang kola ng damit ko!
Ang susi!
Eh, eto na!
Magsama-sama kayo!
Kuya! Saan ka pumunta? Kuya!
Oh, kumain ka, kuya.
Hmm. Pwede bang makitulog sa inyo?
Ano? Oh, eh di nahimatay si nanay. Ano na lang ang iisipin niya kapag umuwi ako may kasamang lalaki tapos dun ko pa patutulugin?
Kaya nga makikitulog ako sa inyo eh. Para malaman mo kung ano magiging reaksyon niya.
Eh, ewan. Puro ka na naman kalokohan eh.
Sige na. Magaling ako maghugas. Pwede akong tagahugas niyo. Basta merong smart dishwashing.
Ayoko nga makitulog ka dito.
Bakit? Pwede ko namang sabihin sa nanay mo na kaibigan mo ako ah. At wala naman akong gusto sa'yo. Para na kitang nakababatang kapatid. Bakit naman kita pag-iinteresan?
Alam ko. Pero syempre, iba pa rin yung isipin ng mga taong makakakita. Mabuti kung pwede natin sa kanilang ipaliwanag yung sitwasyon. Oh.
Buhay naman natin ito ah. Bakit kailangan nating ipaliwanag sa ibang tao? Wala akong matutulugan.
Kuya! Naglayas kasi inyo, no? Dinala mo pa yung kotse ng kapatid mo?
Di yan kay Robert. Kay Papa yan. Bakit alam mong ginagamit yan ni Robert?
<laughs> Ano ka ba? Eh, syempre, magkaklase kami sa law eh.
Oo nga pala.
Bata pa ako nang mamatay si tatay. Mula noon, halos gumapang na si nanay para mapaaral lang ako. At ang mga kapatid ko. Kaya kahit piso ayoko sayangin. Kasi alam ko kung gaano kahirap ang maghanap ng pera. At gusto ko maging somebody para naman maipagmalaki ako ni nanay. At makita niya na hindi sayang ang lahat ng paghihirap niya para sa amin. Alam mo ikaw, kuya, maswerte ka eh. Kasi kung may pangarap ka, kayang mong abutin ng hindi nangangamba kung paano dahil may pera kayo. May kaya kayo.
Bakit sinasabi mo sa akin yan?
Tumino ka na kasi, kuya. Tumigil ka na sa pakikipagbasag ulo, sa pagbibisyo, sa pagbubulakbol. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Alam mo ba kung ilang ulit kong sinabi sa sarili ko na sana ako na lang ang nasa katayuan mo? Sana ako na lang ang ipinanganak na mayaman? Kaya umuwi ka na sa inyo. Humingi ka ng pasensya sa mama at papa mo. Maging mabuti kang anak sa kanila. Dahil may biyayang ibinigay sa'yo na hindi ibinigay sa iba. Kagaya ko. Kaya kuya, pahalagahan mo yun.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hanapin mo ang kuya mo at kunin mo ang kotse.
Kung bakit naman kasi binigay mo sa kanya ang susi, Robert?
Eh, akma niya kasi akong susuntukin, kaya binigay ko na.
Pag umuwi yan dito sa bahay, makikita niya.
Kaya ikaw, Robert, pag-igihan mo ang pag-aaral, ha?
Hmm.
Ikaw na lang ang pag-asa namin ng papa mo. Ikaw ang magpapatuloy ng magandang reputasyon ng ating pamilya. Dahil ang kuya mo, ay, wala na siyang pag-asa.
Pangako, ma, pa, hindi hindi ko kayo bibiguin. Gagawin ko ang lahat para maging proud kayo sa akin.
Ay, sige na. Di ba sabi mo may pupuntahan ka ngayon? Magmotor ka na lang.
Opo, pa.
Papa,
Hmm.
natatakot ako. Baka dumating ang araw na pati si Robert maapektuhan ng mga pinagagagawa ni Rosendo. Baka dumating ang araw, hindi lang ang buhay niya sisirain niya, kundi pati ang buhay ng kanyang kapatid. Hello? Oh, Robert! Bakit ganyan ang boses mo? Ano? Oh, Diyos ko! Oh, sige, sige! Pupunta na kami!
Bakit?
Ang mga anak natin nasa police station.
Ano? Bakit daw?
May na-hit and run daw.
Ano?
Kuya,
Asan sina Mama at Papa?
kausap ang mga polis.
Ha?
Ma, pa.
Robert, sumama ka sa amin ng papa mo.
Rosendo, dumito ka muna. Kailangan kang kunan ng mugshot.
Pa?
Sana naman, mula ngayon, makapag-isip-isip ka na. Sana mula ngayon maunawaan mo na kung ano ang epekto ng mga pinaggagawa mo sa buhay. Hindi lang ikaw ang naaapektuhan, kundi ang buong pamilya natin.
Sinikap namin palakihin kayo na maayos. Pero hindi ko alam na darating ang panahong ito. Magkakaroon ako ng isang anak na kriminal.
Magsisimula na ang pagbabago sa buhay ni Rosendo. Papaano niya ito tatanggapin? Mga nagsiganap, James Quaton, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, at Phil Cruz sa papel na Rosendo. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Maaari mo akong tapakan, pero hindi mo ako magagawang durugin. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.